Oh, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong Tigidong.
Hello, ayan, dito naman po tayo. Uh, tatakbo sa may eskinita. Yung taas ng tinalunan ng bata.
Ako nung unang araw, mga ganyan din ako tumatalon ako.
Improvements and beautification ng Burabod Beach. It's a project of batch nineteen sixty-eight nineteen seventy with the cooperation of Ricodo Boss Group, July fourteenth. Matagal na pala to, nineteen sixty-eight pa. nineteen sixty-eight. Paring Cecil, smile. Shout out po sa mga taga Burabod, San Juan. Marami pong naliligo dito. Ayan po guys, so maraming naliligo. Mga bata, kabataan, may baby, may mga may edad na. Hmm. Oh. Isa lang ha. Isa lang kasi may <laughs> pupulutanin ko. Hmm. Ayan, gusto nanghingi ng mani. <laughs> Bigyan natin ng mani sila. <laughs> Mag-vlog kayo sa hi. <laughs> Hi guys daw. <laughs> Payat raw mani. <laughs>
Ah, hindi. Yung ginaginag sa pamilya ko niya.
Pinya Pransya, Pinya Pransya.
Hindi. Yung tawag doon sa madaling sabi niya gano'n, di ba?
Pinya Pransya. Yun nga, yun yung tinatawag na Pinya Pransya Pinya.
Hindi pa.
Pinya Pransya Pinya.
Ang daming pinya dito.
Kaway kaway.
Ma.
Kinakain yan, no? Ang pinya na yan.
Oo.
Ang dami.
Pahinugin mo na. Oh, dito po si Epoy Love Official. Sahod mo na. Yan. Very good. Pang premiere to.
The Miracle Water.
Yan guys. So, ginawa nila ng semento talaga siya.
Ganda nga eh.
Pakyat. Tapos may mga tanim pa ditong pinya. Oh, bless na bless pa ang lugar na to. Ang lalaki pa ng kamatis dun, oh. Buti nga, ginawa na nilang breakwater eh. Kailan lang yan natapos? Kuya, nito lang bago magpasko. In overtime na in overtime kasi ito eh. Uh, hindi na tayo bibili ng trenta. trenta din kasi yan. Testingin mo uminom yan. Tasahan mo kung ano, kung okay.
Ha?
Yung niya kasi nakita niya na kung saan galing.
Ano, okay? Ano lasa?
Ayos.
Ayos no?
Hmm.
Lasang sabaw ng buko.
Sarap.
Kaya nga yan ano eh.
Patayin mo na, Bin.
Dinadayo eh. <laughs>
Patayin mo na, sayang.
Sayang.
Ma, patayin mo na, ma.
Aray.
Patayin na daw. Sayang ang tubig. <laughs> Yan na guys. Uwi na kami. Sakay na natin ang...
Ayos, sarap tubig.
Punta naman kami ng kambing ngayon. Kambing. Hanap naman lang kayo ng kambing.
Me, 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 me.
Ang lalaki ng bunga ng miracle fruit to. Pinababakal mo to, Annalisa. Yung miracle fruit.
Maliit ang puno, samantalang
Pinababakal mo, miracle fruit. Ah, mamira usad. Ay, <laughs> hindi mo pa pala binababakal kasi hindi mo pa easy. <laughs> Kaya ano, Sanggatos, kay Carisola, G C. Amo, oh, makakadakol ka man yan, oh, kung maka twenty, di dos mil ma. Nagbabakal yan si nanay, pag naubos na yung niluto, ay nagpadala kaya galing Batangas. Dinadayo yan dito eh.
Ang galing.
Yan?
Oo, dinadayo. Diyan kasi ang, ano, inumin talaga yan ng
Saan ang gagaling yung tubig na yan?
Galing doon, sa ilog. <laughs>
Yan?
sa, ano, sa ilalim.
Sa ilog.
Yan, sinasala lang dito.
Diyan pala tayo umiinom.
Balon na buhay.
Galing sa ilog.
Diyan kami umigib ni Teo na sa araw. Oh, pwede rin kayo mag-swimming, maglaba. Sa amin doon, meron din ganyan. Kapag nga lang tag-ulan, lumuluwas ang tubig doon sa likod baga ni Antinita. Meron doon tubong bakal.
Ah.
Pag lumabas ang tubig doon, yun, libre kami sa mineral dahil igib lang kami.
Ito po ang tubig, Miracle Water, nanggagaling sa ilalim ng tulay. Dito sa may tabing riles, sa may San Nicolas, at mag-aalmusal po ang pamilyang Jenny. Ito po si Jenny Cuadro ng dalaga pa, ngayon po ay Bristol na. Kumustahin naman natin si ano, nakapaglinis na yan. Papasok ba yan sa school?
Mhm. Opo.
Very good. Ito ang bunso mo, babae.
Mm.
Ano pangalan ni bunso?
Princess Joy.
Mm, tapos ito, mas, ito siya, si Jomar.
Jomar.
Okay. Sige, magatas kayo ha. Ayan.
Kaya sir, kape.
Para lalong, ano, lalong uh, tumaba ang ating Jeff. Ayan, maaga ngayon. Ako po ngayon ay ano, nagra-running. Sige, magkakape tayo. Yung sabi ko sa inyo po na running, pwede yung ikot-ikot lang, tapos takbo, ilista lang yung miles kung ilan ang nagawa. Kumusta na po si ano, mula nung nabigyan natin siya ng vitamin at gatas?
Okay naman po. Eh, ano po, malakas pong kumain tapos na tatawa na ano, yung nabibigyan niyang time na matulog pag wala siyang pasok.
Magana na siya kumain. Mm, oo. Dapat matulog paghapon, ano, pag walang pasok.
Opo.
Para lalong lumakas, tumaba. Tapos uh, maging healthy, normal lang timbang. Tapos pwede na siyang ipa-opera, ano.
Opo.
Hmm. Sige, pagaling ka Jeff ha, para maayos natin yung ano mo ha. Gusto mo bang bumalik na doon? Gusto mo nang bumalik sa B M C? Hindi pa sumasagot. Inaantok pa. Okay, sige. Kain na kayo. Ito yung anak mo na ito. Sino to? Ang pangalan? Jomar.
Hindi
Si Bingbong. O, kain na. Almusal na. Ayan. Ang saya ng pamilya nila, oh. Sana po ay lahat ng pamilya ay ganyan, sama-sama. Uh, masaya. Tsaka may almusal. Yun ang mahalaga, yung mayroong ila, ano, ilalaman sa tiyan pag umaga, almusal, gatas, tinapay.
Ay, dapat.
May rice pa. Dapat may rice na lang dito, no? Rice, rice dito. Mamaya na to, rice na lang yan. Kanin na lang dito. Hmm. Ilagay na lang.
Mga video pa, udah si Nanay Filia.
Andiyan na baga?
Akong ulasan.
Andiyan sa loob siguro. Baka nakahula dun sa loob.
Nanay Filia, sari na ka. Nanay Filia!
Ayan po ang aking happy birthday today. Maraming salamat sa ha, sa iyong pa-birthday sa akin.
Ila ko na service kung ding ano.
Ay kami.
Solar.
Yan na lang. Dalawa man yan.
Nicole, happy birthday po.
Kain na. Opo. Maraming salamat sa mga cook po na chef na walang sawang sumusuporta. Salamat sa inyo dyan. Enjoy, enjoy.
Sarigil ma!
Bibiyakin ko na yung cake. Ibibideo mo ka.